Bagamat sinuspinde ng Malacanang ang lahat ng government work simula kaninang tanghali ngayong Miyerkules Santo, tinitiyak ng mga ahensya ng pamahalaan ang kaligtasan ng mga pamilya o individual na nagbabakasyon at lumuwas ng Maynila. Alamin natin ang mga detalye ng ginagawa nilang hakbang mula kay Simon Ong.
Patuloy sa paglilingkod at pagseserbisyo ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan ng mga kababayan natin ngayong Holy Week. Una nang naglunsad ang Department of the Interior and Local Government o D I L G ng isang memorandum para sa mga lokal na pamahalaan, Philippine National Police at Bureau of Fire Protection. Dito, inatasan ng D I L G ang lahat ng L G Us na ipatupad ang Local Peace and Order Councils ng kanilang nasasakupan at iba pang mga local team para sa contingency plans ngayong Semana Santa, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Kabilang narito ang pagtiyak na naaayon, ligtas at magkaroon ng maayos na public transportation, emergency medical services at iba pa. Binigyan direktiba rin ang local chief executives na immobilize at i-deploy ang lahat ng law at traffic enforcers, mga medical personnel at iba pang mga tauhan na kakailanganin sa local at national roads, crime-prone areas o hotspots, transport terminals, mga simbahan at iba pang pampublikong lugar. Kailangan din nilang magpatupad ng L G Us ng maayos na garbage collection at disposal, pati clean-up operations sa public places, partikular na sa mga lugar na pinaganapan ng religious at social activities. Kaugnay niyan, binigyan direktiba din ng kagawaran ang pambansang pulisya at B F P na manatiling naka-full alert at ipagpatuloy ang pakikipag-ugnayan sa mga munisipalidad para mapanatili ang mapayapa at ligtas na Semana Santa. Samantala, sa nangyaring kapihan kanina, kasama ang ilang opisyal ng mga ahensya, ayon kay Philippine Ports Authority spokesperson Eunice Samonte, inaasahan nila ang pagdami ng pasahero sa bawat pantalan sa bansa.
Expecting a three point five percent increase, no, sa ating mga passengers nationwide sa ating po mga pantalan.
Patuloy naman ang pakikipagtulungan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa ligtas na biyahe ng ating mga kababayan.
Upang siguraduhin natin na yung mga kababayan natin sa panahon ng Kwaresma, eh hindi lang makapagnilay-nilay, kundi makapagpahinga at makaabot sa lugar nilang destinasyon ng ligtas at maayos.
Isinusulong naman ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza ang pagkakaroon ng batas para gawing krimen ang insidente ng road rage. Aniya, dapat mas patawan sila ng mas mabigat na parusa.
Need a special law in order to criminalize the, the incident, the event itself.
Mas pinaigting din ng P N P ang kanilang puwersa sa iba't ibang checkpoints at choke points para tiyakin ang disiplina sa kalsada, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Marcos Junior Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Simon Ong, Congress News.